Good morning everyone! Ayan, nandito na po ulit tayo sa mansyon ni Aling Yon. And syempre maghahanda na ang Team Brooks sa ribbon cutting ni Kalingap Dan. And nauna na po sila dito. Ayan, may mga nagluluto na. Good morning, Ate Tess! Good morning! Ayan.
Lutuan portion.
Morning, Ate Ga! Bakit naman suplada? Sinusupladahan ako ni Ate Ga. Anong lulutuin mo, Ate Tess?
Paksiw.
Ay, wow! Lechon paksiw.
Ayan na yung paksiw.
Ito po, oh. Yung lechon. Yung lechon paksiw. Ay, gusto ko yan. Gusto ko na pag lechon paksiw.
Ayan. Hindi, hindi. Ito yung ito natin.
Ay, ang dami pa dito.
Ayan. Ah, ito yung sa tatlong lechon na sobra, isang buo.
Hmm.
Yung, yung, niluto, yung niluto doon, dadalhin doon sa pabahay Kalingap Dan.
Ribbon cutting.
Huwag mo si Bianggit, basta sabi, sabi ko sana eh, ito na lang sana, sabi mo ito eh.
Ah. <laughs>
Pinangunahan mo agad ako eh. Pero okay lang yun, kasi
Ah.
Naging kasalanan mo pa
nakatulong ka.
Oh, kasalanan ko pa.
dyan.
Sorry na agad, sorry na.
Wala kasi boses, oh.
Kasi nakatulong.
Huwag mo,
Hmm, kaya nga.
Nakatulong lang. Ngayon, ngayon,
huwag mo kasing pangunahan.
Ah, sorry, sorry na agad.
meron tayong kapitbahay na gusto ko mabigyan para, alam mo, pinaka-importante, kapitbahay din.
Ah.
Ito, one, two, three, four, five, five.
Yes. May mga naka-plastic na, ayun oh.
Ito na. four, five,
Kapitbahay man di.
Sinagtulog-tulog siya dito eh. Wala namang plastic dito.
six. Oh, ayan na. Ayan o.
Ikaw, kapitbahay ka man?
Hindi. Naka-plastic yan. Oh, bigay. Kasi ito, uh, ulam natin mamaya. Uh, ang magluluto nito siya.
Mm.
Ah, uh,
Hindi ko alam yun ah.
<laughs>
ano? Ah, uh, pak, ano, ano, pakso yan.
Ano?
O, sinigang.
Ah.
Ito, piprito natin to.
Oh.
Oh, ayan na. Okay. Tapos, ayan. Kasi, salamat sa nagpalitsyon. Ah, uh, sponsor natin. Una, tatlo silang sponsor.
Tatlo sila.
Oo. Mm.
O, ito na masabi. Kabisado mo.
Ayan, si Ate Velma Homeguard, sila Kanoli, Ma'am Helen, Ma'am Marie, at saka syempre ang uh, Dan, uh, Danjoy I Love Saturday of Mirror.
<laughs> Walang alam yan.
Ayan.
Ayan. Thank you so much po.
Ito na magsabi lahat. Yung mga nagbigay lahat ng mga ano. Dami, ah, madami daw.
Oo, marami.
So, mamaya na lang. Ha, may listahan tayo.
Basta thank you so much sa lahat, ano?
Basta isang notebook.
Basta sa notebook.
Oo.
Okay. Ah, doon na lang natin i-shout out sa mga live natin.
Oo.
Dahil naka-vlog ka, stop mo na. Ano ka na? Ah, uh,
Ayan. Yung mga kapitbahay mo na pagbibigyan mo, kilala mo yung mga ano, pangalan nila, kilala mo?
kilala ko. Oh. Ah, si Jonalyn.
Mm.
Si Ana Tipos. Si Marites. Nandurong Marites.
Marites talaga.
Hmm.
Oo.
Tapos si uh, Junior. Si Joanna. Ay, ano pa pala? Si Jenny, yung may-ari ng saging.
Oo.
Yung saging na binigay. Hindi na pinabayaran ay.
Yung, ah, yung, yung, akala ko walang bayad yun kasi natumba doon sa pader mo.
Ayan, tama-tama. Ito na lang. Oo, oh, walang bayad yun.
<laughs> Yung ano, yung dyan?
Hindi, hindi naman pababayad.
Sa'yo na yun ay.
Oo.
Kasi sa akin na nga yung, yung, kasi yung dahon, lumampas na doon sa, yung dahon lang yun ha.
Mm.
Lumampas na sa akin na yun.
Kaya sakop mo na. <laughs>
Pero, pero nung dahon, nung una, dahon lang ang lumampas.
Mm.
Pero nung bumagyo,
Pati bunga.
Oh, dahil sa natumba eh.
pati bunga doon.
Oh, di sa'yo na, no?
Ganun lang dito pag uh, ang dahon, okay lang. Ano yan? Ito mga, ah, ah. Mabigat eh.
Siguro naumay na si Rhea sa lechon, oh.
Four, five.
Nagmamangga na po. Naumay na sa lechon.
Nakakaumay.
Mm. <laughs> And ayun.
Ayan.
Sa
Salamat po kay Ma'am Eva Jumawid sa car surprise. Kuya Brooks, na-surprise ka ba?
Oo, nasurprise ako. Di ko akalain na yung surprise niyan, talagang lalo akong naging masaya dahil sa kaarawan ko. Salamat, Ma'am Eva. Antayin namin yung pagpupunta niyo rito. Basta, nakahanda kaming uh, paglilingkuran namin kayo. Dahil napakabait niyo po.
Sabi mo sa akin, Kuya Brooks, first time in your life, first time
Oh, kunan mo, kunan mo.
mm.
in your life na nagkaroon ka ng
Na may ganon.
Ay!
ganito.
Da, totoo.
Oh?
Totoo yun. Kung hindi ako nakapag-umabot sa edad na ito, uh, kung umabot man, uh, pero, tingin kay Lord. Pero yung ginawa ni Ma'am Eva, talagang hindi ko yan makalimutan. Habang ako ay nabubuhay hanggang one hundred years.
Pero sa in sixty years mo, Kuya Brooks, sa mga nakalaan mong mga birthday, naka ano ka ba, may lechon, may balon, may mga cake,
May cake.
Simula
may mga...
Mm.
bata, pinanganak ako, wala.
Oh?
Hmm.
Ngayon lang.
Ngayon lang sa buhay ko.
Grabe, ano?
Totoo yun.
Kaya, kaya pala yung sabi...
At, at take note, take note, tatlo pa. Akala ko isa lang. Yung akin lang order.
Mm.
At, pero, oh, dumating ka, ayan.
Na umuwi pala siya kagabi. And sa Rex Vlog.
Ah, uh, meron tayo rider, dumating ano. Kumain ka muna, may deliver ka.
Rider. Ah, rider pala to?
Ah, may deliver ka ng lechon. Oh. Ha, kumain ka muna.
Saan?
Kay Marites.
Oh, marami ka palang ano, i-deliver.
Mahilig, magaling mag-Marites.
Ah,
Tapos si tatay, uh, ay si kuya, sa gitna.
<laughs>
Tapos yung kanto dito.
Kuya!
Ah, tatlo ha. Kumain ka muna.
Nak! Nak! Wala ka naman itong ginagawa. Eh, ganyan mo na yung saging nako para mamaya nak.
Oh, sige mamaya, oh. Isasako natin yun. Kasama ka na rin. Mas malupit ang bawi.
Nak! Manghiram mo lang sa sasakyan. Hatid mo kami sa Manila, nak.
Kain po. Yan, kain kami.
oh, ay grabe. Tosino na.
<laughs> Mm.
Pero ganun pa rin, baboy pa rin. Saan?
Oh, ikaw, halika gamit, halika gamit, halika
Saan? Saan?
Ay, nakukuha pa ako.
gamit, halika gamit.
Mayroon pa.
Ah, mas...
Pamilya na yan, halika rito. Yan po, no.
Kukunin daw yun sa kanya.
So, mabuti na lang po, nakikiusap.
Dalawa kayo ni Rhea sa kayo ni Rhoda.
Hindi na ako. Hindi na, hindi na kami.
Wala, hindi na. Binibiro lang ikaw.
Hindi!
Hindi! Tama na yung tatlo.
Dalhin niyo na yan. Hindi, hindi.
Ah, eh,
Hindi!
Mabigat na.
ganito yon.
Dalhin niyo na yan. At dito, dito marami dito.
Tama nga, dalawa lang ikaw.
Dito
O, ito ha.
Tama na yung tatlo kasi
marami kaming makukuhaan.
Oo.
mabigat na.
Kasi po doon sa Maynila, ang mahal po kasi doon.
Oo, mahal.
Oo.
Oo.
Nasa one plus na to.
Eh, ito po ay, is, uh, kung kayo po ay nakaka-alaala doon sa Maynila, doon nakatira kay ano to, ganyan, ganyan.
Kulang ng tamis, kulang ng asim.
Si Joms, paborito mo si Joms.
Sino?
Jomar.
Ba, oo, lahat naman sila paborito ko.
Oh, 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 si Jomar. Sa totoo lang, hindi.
Pag hindi niya sinabi na paborito ako, mag-aaway kami.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, ito ha.
Eh, siyempre, sila dito si Rhoda at saka si Rio, si...
Hindi, hindi, hindi. Makinig ka muna.
Si Kuya Brooks, paborito mo.
Si Kuya Brooks.
Yeah, hindi lang.
Ay, oo naman. Friend na kami yan dati.
Crush na si Jom, si Jomar. Kaya, Paborito niya. Yun yun eh. Ngayon, ito, ito kasi, patahimik.
Dem, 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 tahimik ba? Hindi na si Jomar ang paborito ko ngayon.
Ay, hello! Ay, naka, narinig ko.
Ang dalawang magkapatid na lang. Ay, paborito siyempre.
Anong magkapatid dalawa?
Sa Juliano.
Kampal at saka si Jomar.
Ah!
Oo.
Ah, sa
Si
Ah, tatlo na
Australiano.
David.
sila.
Si David.
Apat. Apat na sila.
Tapos si sila Cedric, sila ni si si Ian.
Lima. Ah, dami. Oh. Bakit? Nakalimutan mo. Nakalimutan mo si Kalingap Dan eh. Alaga mo yon.
Ay, siyempre, number one yan.
Oh, hindi ko sinabi.
Naku naman, saka si Rab.
Hindi ko sinabi, hindi number one. No? Number five.
Si, si hindi, si Dan, si Rab. Kung hindi lang cutting ribbon niya ni Rab, magluto ba ako ng pansit?
Okay. Dito yon. Ito po yon. Kaya po naman binib, nag-ano po siya, sabi niya, akin na raw yung, akin na, dadali sa ano.
Oh.
Sabi ko, sa totoo lang, isa po siyang pulubi doon. <laughs> Lang. Sa, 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 sa totoo lang, ito ay nakita lang ni Atinit, tita ni ano, tita ni, ni Kalingap Dan.
Saan ako nakita na ate?
O, tika lang makinig. Oh, ito, oh, may ano to, mayroon to sakit.
Oo, oo, sige, sige.
Parang luki-luki baga nung, kasi sila, sila, ikaw, isa, isa ka na roon, ang nagpagaling sa'yo, si Atinit mo.
Ay, parang totoo, ano?
Oh. Oh, ngayon, ito ay na, nakita ko sa kalsada sa may altura, palakad-lakad.
Ay, akala lang totoo yan. Ma na, video yan, oh, kasi makon yan.
Sumakay ka na lang.
Ah. Ay, marami,
Ay, nakalimutan yung gamot mo.
Hindi.
marami ako kilala doon sa mga kwan, artista.
Ay, hindi, biro, wala yan, ako maniwala. Oh, oh. Ngayon, alam niyo po ba ang kanyang uh, nasabi nung nakita sa ni Atinit? At ang sabi ni Kuya Bano, ang lagi niyang binabigkas, siguro sa hirap ng sa araw-araw na kain dahil sa isang, sa, sa isang araw po nakaka, dali, dali, nakaka, dali, nakakain po sa isang araw.
Ala talaga totoo. Sandali, ay, sandali. Ay, parang totoo na talaga yan eh.
Ngayon po, ang sabi, si Kalingap Dan, nakilala niya, siya po yung nagsabi na Kaw, Kiyaw Kiyaw ang pangalan niya doon.
Hindi totoo yan.
So yun po yun, siya po yung nagsabi na Kiyaw Kiyaw. O tingnan mo, nahiya siya. Totoo man yun?
Nag-walk out! Nag-walk out na tuloy.
Akala ko totoo, hindi yan totoo ah.
Wag, wag, wag pa kayo, wag pa kayo maniwala kay
Ayan.
Kaya pala ikaw,
Kuya Brooks.
Good vibes lang po yan.
ikaw pala ang nagbansag ng kiyaw-kiyaw.
Kuya.
Epekto, epekto po yan ang kanyang
Ay, si kuya mo.
Oh, kanino to?
gamot.
Ah, siguro.
Sa kanya.
Oh, ito ba? O, kita nyo na, sa hirap po ng buhay, lahat, sinama na po. Oh.
Oy, hindi na nga tama na mabigat yan.
Ano ba?
E, karton na lang yan eh.
Gusto mo? Hindi, wala, hindi ka man mag ano, magbitbit, ilagay mo man dating, daan tayo sa
Nagbibitbit.
Tsaka gabi, gabi wala din.
palengke. Kasi marami doon sa palengke.
Ano yan? Bet, ito yan.
Hmm.
Puso.
So, gusto mo ng puso ng saging?
Yun ang hapunan.
Ayan, oh. Ayan, ang puso ng saging, oh.
Sabi mo, hindi pa pwede yan.
Oh. Ngayon,
Wala pa bunga, oh.
hindi, pwede na yan. Alang-alang sa'yo. So,
Kunti lang yan, hanap.
wag, wag mo nang kainin dito pagkaluto kasi alis kayo mamaya. So, din, oh.
Oh, dadali niya na lang.
Ibaon mo na lang, ha. Kasama yung, ano, yung puno ng saging.
Ayan, nakakabit pa ako nyo, ano, no?
Ay po, hindi pa po kasi pwedeng kunin.
Diba, laki-laki?
Doon, oh.
Ang seryoso ni Hana, Kuya Brooks.
Oh, hindi. Yung nyo, yun ang thumbnail nyo.
<laughs>
Ang seryoso ni Hana tapos <laughs> pagbibit-bitin mo ng puno ng saging.
Na. Dito ka muna para, mak- para makita, ang thumbnail ka nila. Oh, eh, okay lang. Wala kang lipstick o wala kang makeup. Maganda ka pa rin. Mana ka sa lola mo. Ah, lola mo.
Mama, ito lolo kasi.
Ay, kasi dito ka mahiya. Kasi, ay, ipakilala kita dito sa channel mo. Kasi,
Hindi yan magsa-channel daw siya.
may channel ka kasi, libangan mo lang yun, bandang huli, uh, magiging ano ka na rin dyan, magiging um, katotohanan. Dali, huwag mo na isama si Yaya Beth kasi, sabi mo kasi si Yaya Beth kasama mo, ikaw na yung parang alalay. Matanda na rin to.
Naku, what?
Pati bagay.
Dali na naman.
Good vibes lang po tayo. <laughs> Good vibes.
Parang ikaw ngayon ang ano, Yaya Beth ah. Parang ikaw ang pinupunterya ni Kuya Brooks ah.
Oo nga eh. Hindi pa nakainom ng gamot yan. Nakainom na.
Nag-inom na.
Nakainom na, bago lang.
Bago lang, hindi pa yun epekto eh.
Nag-inom na.
Yan pala eh. Hamak mo sabihin niya ganun. Ah, grabe.
<laughs>
Sa pulubi. Grabe.
Good vibes lang po yun, ha.
Sabi niya, sabi ko ang pulubi. Galing, hindi totoo yan.
Ayan, good good vibes lang po yan.
Pulubi ako. Hindi ako, hindi ako pulubi. Sa amin, pulubi.
At saka, uh, Yaya Beth, alam naman ng mga viewers kung paano si Kuya Brooks magsalita.
Oo, ma. Oo nga.
Pero okay sa katawan mo.
Yung mga salita niya, oh,
Kalokohan.
You know, pero pero yung taba niya parang naman.
yung mga salita niya, yung mga sinasabi niya, walang totoo <laughs> doon.
Tapos sabihin niya, paborito ko si Jomar.
Biro-biro lang yan.
Hala, grabe.
May maintenance talaga ako.